Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito ulit tayo sa may <laughs> Parkstone. Kasi ilan to nag-request? one, two, five. Bali lima po sila. <laughs> Lima po yung nag-request sa atin na kung pwede mag-update tayo dito sa may Parkstone. Ngayon, nandito na tayo sa Parkstone. Nasa tapat na tayo ng Block sixty tsaka Block sixty-five sa kabila. At uh, ang pinahanap sa atin yung Block fifty-four, forty-eight, twenty-five, eighteen, and sixteen. So, sama kayo ha. Lipat natin yung camera natin para makita nyo na maayos yung uh, lugar ng Parkstone, kung ano na ba yung uh, development dito. Okay, so ayan. Ayun na yung fifty-four sa kabila. Tatawid tayo doon. Tsaka, mahina, meron ng... Uh, ano? Ano yun, Otoy? Ah, nandoon pa. Diretso lang kayo doon. Oo. Makikita niyo yun. Sige, sasama ko kayo sa video ko ha. Shout out kila Kuya Ate. At ah, maganda kasi meron ng street light to. Halos kumpleto na hanggang doon, no? May mga street light na. So kaya pagkagabi dito, eh, hindi na siya madilim. So punta tayo sa kabila, tawid tayo. Dami ng motor, dami ng tao dito. Kasi napakadami ng tao dito. At uh, ito na yung Block fifty-four. So corner lot pala kayo. Ito one kasi. So yung kabila niyan ay uh, siyempre Block uh, Lot two. So shout out kay walang pangalan, parang bibid. So yan oh, may street light na oh. Saka yun oh, kita nyo oh. Uh, mga solar solar light sila. So maganda, magaling. Shout out sa nagkabit at nag-initiate ng mga street light na yan. Bravo, saludo. Very good. Okay, so yun. Dito na tayo. Ay. Ito yung Block fifty-four, Lot two. So far, so good. Yung bahay na to, para sa akin, no? Isa lang yung sira. Problem lang, ayan, gubat na yung harap po ninyo. Corner lot po kayo. So ito, meron kayong side dito sa kabila. At siyempre ito, uh, main road na to ng Parkstone. Ah, napakalapit nyo pala doon sa may gate, sa may kabilang entrance. Malapit kayo doon. At uh, okay, so yun. Dito ay wala pa kayong kuryente. Di pa ata kayo nakakapag-apply sa Meralco. Kaya wala pa kayong kuryente. Maliban no doon sa iba. Kita nyo, oh, may mga kuryente na sila pero wala pang tao. At kita nyo na yung itsura nung uh, Parkstone. Damuhan na naman uli at uh, kapunuan na. Tumu tumutubo na kasi tag-ulan. So, ayun. Punta naman tayo sa Block forty-eight. forty-nine na to. Ano kaya itong kabila? Tingnan natin. Ay, fifty pala <laughs> yun. So, Baka nasa loob yung forty-eight sa kabilang, ah, sa bandang dulo. Okay? So, sama kayo ha. Pasyalan natin. So, yung nagiging problema ng mga bahay na hindi natitirhan, kaya kikita nyo, kita nyo yung likod, oh, ah, puro damuhan na. So, bakit kasi kailangan pang etengga itong mga bahay na to? Kung meron na naman mga beneficiary, bakit hindi pa ibigay sa kanila? At uh, tingin ko naman willing na silang tumira dito, sana dun sa mga L G U, kung sino may nakakasakop sa mga beneficiary ng mga pabahay dito sa Parkstone, i-, i-gunyo na po ito, no? Kung willing naman po yung mga beneficiary, kung ayaw naman ho nila, ibigay ho natin sa mga nangangailangan kasi sa ating, uh, sa ating comment sec- section, ang dami po talagang uh, nagmimi, nagkokomento sa atin na gusto nilang magkabahay, paano maka-avail. So napakarami po. Kaya kung sino man yung mga beneficiary na ayaw, <laughs> ayaw nyo ng bahay na to, ibigay na lang po ninyo dun sa may gusto. And then kung yung gusto na talagang maano dito, eh sana naman kung sino po yung uh, may L G yung nakakasakop sa inyo, eh sana ayusin nyo na, ibigay nyo na sa mga gusto nang lumipat dito. Okay? Kasi tingnan nyo, tingnan nyo yung nangyayari sa lugar, tingnan nyo yung nangyayari sa bahay. So kawawa yung kontraktor nito, doble-doble trabaho, ayusin uli nila, pipinturahan nila uli, lilinisin yan. Eh magaganda na yan, two years ago. Mukhang two years ago <laughs> na yun sila. Parang ilang taon na sila nag-aabang na ma-relocate dito yung mga possible beneficiary. Kita nyo yung daanan na yan. Wala ka na, hindi mo na makita yung kabila, hindi na madaanan sa kapal na ng damo. At ayun, nakita ko na yung block forty-eight. Ito na yung block forty-eight. So hanap natin ay lot fifteen. So ito ay one. Diyos me, ayan, oh, damuhan na talaga to. Aray ko. Matalas pa naman itong mga damo na to. Ayan, oh, kita nyo to. <laughs> Matatalas yan eh. So, three, three, five. Ito mga damo na to, matatalas to. seven, nine, eleven. So, dito sa kabila, oh. Ayos na to. Kaso nga lang, parang hindi pa nila tinitirhan. So, may aircon na. Kita nyo, may bill na rin ng kuryente doon. At saka, tinubuan na ng damo. Ah, uh, ayun, fifteen. Sabi ko, ano yun?
So ito na yung lot fifteen. Block forty-eight, lot fifteen. Shoutout kay Mary, kay Mary J. Mary Jalang. So ayun. Ah, corner lot kayo sa loob at ah, meron na rin kayo kapitbahay. Siyempre dito ayun, lumipat na sila. May nagtitinda, napaayos na nila yung harap. At ito yung kondisyon. So far, so good naman itong ah, possible na maging bahay nyo. Prob- problem lang, ang dami na talagang puno dito. Ah, gubat talaga yung harap ninyo. So, pero may kangkong na rito, pwede nang <laughs> talbusin to. At ah, siyempre, wala pa kayong kuryente. Hindi pa ata kayo nakapag-apply sa Meralco, kaya wala pang kuryente na galing sa Meralco. Okay. So, punta naman tayo sa block twenty-five. twenty-five ba? Oo. eighteen pala, eighteen. eighteen and sixteen. eighteen and sixteen punta tayo. Ah, dito ata sa kabila. Ay, ikot na tayo. Ay. Oo. Dito na lang. Sa kabila to, malayo to, malapit to dun sa may ano, yung eighteen and sixteen. Malapit sa, ay, parang maganda dito magdaan kasi alam ko may mga na-relocate dito eh. Papasyalan nga natin yung mga na-relocate. Kasi doon sa kabila, wala yun. Ito dito, alam ko may mga na-relocate to na mga galing na bot. Nabo, ah, na, Navotas ba? Di ko na maalala. Alala ko lang tong, hmm? Oh, parang Navotas sa atin mga na-relocate na dito. Oh, ayun. Oh. At, ah, ay, halos wala. Ah, although may mga tao na sila, na secured na nila yung harap ng bahay nila. Problem, hindi pa sila lumilipat. Ayaw pa nilang tumira dito. So, ayun, may mga iba naman ang ah, tinitira na nila yung bahay. Ah, forty-three pala ito. Block forty-three yung katapat ng forty-eight. So, hanap natin na yung ah, eighteen and sixteen. Magandang hapon po. Ang galing dito sa may Parkstone, no? Kasi may kuryente na. O, sayang, oh, umiilaw to. Oh. Nakailaw, oh. May kuryente na kasi siya, eh. Ah, hindi siguro napatay nung ano, may-ari ng bahay. So, may tubig na rin sila, oh. So, street light, okay na. At ah, puntahan na natin yung eighteen. Ang eighteen, alam ko, nandoon. Sa bandang una, malapit sa circle. Sa circle.
Okay, so yun, hanap na lang natin yung ah, eighteen and sixteen. So siguro bukas na yung ano, ah twenty-five kasi nagre-request to sa atin ng ano, ah, sticker. So Sunday, ah, baka nandito siya. Wala siyang lakad kaya baka matsyempohan natin siya. No? O siyempre kasi baka may trabaho eh. No? Sabado ngayong hapon, Sabado eh. Kaya bukas na lang para sigurado. Okay. So punta natin yung eighteen and sixteen. Sama lang kayo ha. Okay, so ayan, nandito na tayo sa may malapit sa circle kasi nandito yung ah ba yun? Block eighteen and sixteen. Nakita na natin yung sixteen. So halos lahat na talaga may ano, may street light na oh. Halos na. Ayos ah. Galing. Very good, very good talaga. Okay. At uh, tawid tayo kasi nandito sa kabila yung eighteen and sixteen. So ito na yung Block eighteen. So hanap natin ay lot three. Oh, ito. Wow! Lot three. So, as is pa din po yung bahay po ninyo. Shout out kay, di ko nakuha yung pangalan po ninyo. <laughs> So, ayan oh. Ayan na yung bill ng kuryente. Nakita nyo? Lipat nga natin yung camera natin. Ayan. Pangalawa lang kayo sa corner lot dito sa may highway. Oh. Pangalawa. At siyempre may kuryente na kayo kasi ay, may kuryente, may bill na kayo ng kuryente dahil may kuryente na kayo na galing sa Meralco. Ang problem lang is, ito na yung kondisyon ng mga harap ng bahay dito. Although yung iba pinapasok na ng mga damo, itong daanan na to eh, hindi na halos makita yung <laughs> semento. Okay? So punta naman tayo sa Block sixteen. So sana nasa bandang unahan yung Block sixteen. Mangilan-ngilan na lang yung bahay dito na walang kuryente na galing sa Meralco. Halos lahat may kuryente na. Ayun, may gumagawa. Kita nyo, ito may saging na. So pag lumipat kayo dito, meron na kagad kayong ah, saging. <laughs> Kita nyo, bumabaging na oh. Why? Yun, seventeen na. Oh. seventeen na itong kabila. So sunod nito, one hundred percent. Doon na yung sixteen. Parang nakakabisa ko na rin. <laughs> Kasi, uy, akala ko sixteen, six pala yung Block twenty-two. Ah, lot six. Ayan, oh. Ah, dumadaan na tayo sa ah, itong damo na yan, oh. Napaka na natin siya kasi natabunan na yung semento, kumbaga ginapangan na yung semento.
At uh, this is it. Tingnan nyo itong isa. Dati, uh, ayos na siya. Pero ngayon, sira na siya. <laughs> Dati ayos na siya. Ngayon, sira na siya. Ay, nako. Ayun. Hanap natin ay lot twelve. So, ito na yung block sixteen. So, ito yung kondisyon ng uh, kalsada dito sa block sixteen. Talagang uh, para kang nasa fantasy world na. Kasi kikita nyo, puro damo na ito. Puro damo na. So, parang uh, Snow White in, uh, ano to? Tawag dito. Basta mga <laughs> fantasy. Ah, ito. Ay, twelve. Ay, sus, Ginoo. Ayun, no. Kung ano-ano kasing mga kinikwento ko pa sa inyo, eh. <laughs> Ito na yung block sixteen lot eleven. So, one hundred percent yung kabila nito ay twelve. Ang problem is, wala tayong madadaanan. Mukhang iikot tayo dito. Usually dito, meron sa gilid dito, meron itong daanan. Tatawag kong fatu, ah, ayan o. Daanan na. Para, problema, puno na ng damo. Ito, kita nyo rin dito sa kabila, oh. Hindi ka na talaga makakadaan kasi puro na damo. Di ba? So ngayon, diretso tayo doon sa highway na yan dyan. Ikot tayo. Papapalayo, kaya sumama lang kayo. Ayan. <laughs> Nang sa ganun, hindi naman ako lang yung nag-iisa na naglalakad dito. Kasama ko din kayo. Ah, ito, sira na, oh. Ay, mga pintong nasira na yung likod, oh. Parang binubudega na nila. Yan, oh. Ni-storage nila dito. Parang mga tinanggal nila kasi mga sira na. So, re-repair naman naman sila yung contractor. So, another gastos ng <laughs> contractor. Ayun lang yung problema. Ito dito, ah, halos may puno na ng mga uh, beneficiary yan dyan. Block one. So, ang mga nandyan, mga taga-Tundo. Tondo, Manila, Parañaque. No? Yung mga na-relocate na doon. So, sa harap na yon, uh, mga taga Navotas naman. Yung Hyacinth. Hyacinth ata yan. Okay, so yun. Malaki yung kalsada dito. Tawag ko dito yung main road. No? Kasi pwedeng dumaan yung mga sasakyan. Ay, fifteen.
Hello po. <laughs> Taga saan kayo galing, Neng? Ah, Navotas. Delio T V. Oo. <laughs> Sama ko sa video ko, ha? Ah. Sige, salamat. At uh, ayun, nakita na natin yung twelve. So ito na yung twelve. Block sixteen, lot twelve. So far, so good naman na siya. No? Wala naman sira. Ang problem lang is, bukas yung bahay. O, pasukin natin. Ayos na talaga siya. Maganda na. Kasi nga, hindi na natitir, hindi natitirhan. Kaya, yun, masisira talaga at uh, dumudumi. Ayan, no? So, yung inidoro, ayan. Ayan itsura, wasak na. So, kawawa yung contractor. Tapos itong pinto, sira na rin. Wala nang door. Although, ah, maganda pa pa naman. Yung pinto pa pa sa likod. Eh, nalagla. Lalangit-ngit na. Ano? Ayun, no? Ito yung likod niya. Yung kapitbahay niyo. Para mas mataas itong lugar ninyo kumpara dun sa kabila. Ayan. Kayo na lang po talaga ang kulang dito, uh, Sir Edwin. Shout out po sa inyo. Ito yung lugar ninyo. At uh, kasi nga, uh, ang tawag ko rin sa ganito, main road. Dahil pwedeng duman yung sasakyan, malayo yung katapat na bahay po ninyo. At siyempre, meron na ho kayong kuryente. Yun, no? Hindi ko alam kung sa inyo pa po yan. Yung kuryente na galing sa Meralco, yung sa fourteen. Ang problem, nawala lang yung alulod. Hindi natin alam kung nasira o tinanggal. Pero kung sakaling ililipat na ho kayo dito, huwag kayong mag-alala. Papalitan naman ho nila yan. Ayusin naman nila. Hindi temporary, lilinisin na po yan na maging uh, maayos at kaayaya. Lilinisin naman itong harap na to kapag ka ililipat na po kayo dito. Okay? So ayun yung update natin dito sa may uh, Parkstone Calubcob. At uh, shout out kay Mamirja. Shout out kay uh, Sir Edwin. <laughs> So yun. Apat sila kaso yung mga name nila hindi naman ilalagay dun sa comment section ng ano. Kaya hindi natin maano. At uh, meron pala nagpapa-shoutout sa atin. Naku, hindi natin nadala yung isa pang papel. Ayun. Okay. So hindi natin nadala yung isang papel. Kaya kalimutan natin. Sunod na lang uli natin na pag-ino. Kasi nilista ko yun. Ito, dito. Tignan nyo yung lista ko. Uh, puno na yung kabila niyan. At uh, meron pa sa kabila. So bali dalawang pad to. Nakalimutan ko lang yung uh, isang papel na madala.
Okay, so yun yung update natin dito sa Parkstone, Calubcob. Ah, gandang hapon po. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood syempre. Maraming maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo. At sana, wish ko eh, marilocate na kayo dito. No? Dapat ah, follow up ninyo sa L G U nyo para <laughs> malaman na ba talaga kung kailan na kayo ililipat dito. Ang sakit. Tumama sa ano ko ito, yung ano nung damo. Parang tusok-tusok. Kumakapit eh. Okay.